Hi Lods! Ngayong buwan ng Hunyo, kung saan buwan ng ikinakasal, sang-ayon ka pa rin ba sa pagbibigay ng sab-ong o bigay kaya?
Ah, talagang yun ay tradisyon na natin yun ng mga Pilipino, di ba? Ganon, yung mga lalaki talagang nagbibigay ng sabong.
Kaya sang-ayon.
Uh, sang-ayon ako doon.
Eh, mayroon naman, gano'n. Yung iba, mayroon. Yung pag ngayon eh, hindi naman nauso na ngayon.
Ah, depende po 'yan sa kultura po nila. May kasi meron po yung mga talagang mga ganyan na sunu- sinusunod nila yung kultura nila. Eh, kung para sa akin po, para sa akin lang po ay pwede pong kuwan po siguro, kung ako po yung mangasawa tapos hihiling sila ng gano'n, sa akin, eh, para hindi na po siguro kasi parang binibili mo na rin po yung kuwan nga, yung magiging asawa mo. Yun po, para sa akin. Pero sa mga kuwan po, yung mga sinusunod po talaga yung kultura nila, eh, wala po tayong magagawa kasi sinusunod din naman po nila yung kultura nila.
Ah, para sa akin pabor ako dun ma'am kasi ano ma parang yun ang adi ti asla pagpuonan da met nga agkua iti panagbiag da nga bilang adda ti asawa dan. Makakatulong din naman sa kanila yun ma'am, yung sinasabing sab-ong.
Hanggang may budget o kaya trabaho, pabor po ako sa.
Kasi ang nung akong kinasal, hindi naman na ako humihingi ng dowry, di ba? Unfair naman pag yung mga anak ko ang ikakasal, hihingin ko ng dowry yung mga lalaki, ah, yung boyfriend nila o mapapangasawa nila, di ba?